Ang tanong na lagi kong nakikita sa newsfeed ko ay yung, paano mo na-realize na mahirap kayo nung bata ka? Una, yung bahay namin, pag may bagyo, talagang nilalagyan ng tatay ko yan ng malalaking, malalaking, ano ba yun? Kahoy, kawayan, tapos itatali sa puno ng balimbing kasi may malaking balimbing sa tabi ng bahay namin. Tapos, pag meron ng bagyo, yung tumutulo yung bubong namin, nasa ilalim lahat kami ng mesa, tinatakpan niya ng nanay at tatay namin ng plastic o kaya kung kahit ano dyan para hindi lang kami mabasa. Tapos yung ilaw namin, lampara, de gas. Tapos, kailangan maliit lang para, iisa lang para tumagal yung gas kasi mahal nga. Tapos, pagdating naman sa pagkain namin, pag wala kaming bigas, mais, giniling na mais. At saka pag meron namang bigas pero unti lang, kailangan ilugaw ng nanay ko yun, lagyan ng dahon ng malunggay o kahit ano na pamparami para magkasya sa amin. Kasi anim kami magkakapatid, ako yung bunso, puro kami babae. Tapos, pag nag-aral naman, pagpunta naman namin ng school, butas yung sakong ng tsinelas namin. Tapos yung libro namin nakalagay sa plastic bag para hindi mabasa. Tapos yung pagtag-ulan, para hindi kami mabasa, gagawa yung nanay namin ng raincoat na gamit yung plastic. Gawa ng butas dito sa braso para may butas, para hindi kami mabasa. Tapos payong namin, yung pinanghihingi lang yan ng nanay ko, tatahiin niya yan, o di kaya lagyan ng string para hindi sabog-sabog yung payong. Tapos, ang pag pumupunta naman kami ng bayan or pag nagsisimba kami, naglalakad kami, wala kaming pamasahe, imbis na ipamasahe namin, ibili na lang namin ng pagkain, ng bigas at saka ng ulam. Maglalakad kami, habang pag naglalakad kami, sasabihin ko sa nanay ko, "Nay, paglaki ko magiging engineer ako, mag-aaral ako para pag yumaman na tayo, magkakaroon na tayo ng bahay, malaking bahay, na kada bagyo, hindi na tayo matatakot, hindi na natin itatali sa malaking puno." Tapos pag nag-aral din kami, wala kaming pambili ng papel, gagawa yung nanay ko ng kakanin, o di kaya nagdadala kami ng bayabas, o di kaya bunga ng bayabas, o di kaya balimbing, para ipagpalit namin sa mga kaklase namin na merong papel, yan, o di kaya lapis, kasi wala nga kaming pambili. Tapos, Hanggang mahirap. Kasi uutusan kami ng nanay namin, hiram kayo ng bigas kay ganito, kay ganyan. O di kaya, pag sinasabi naman ng nanay ko na ako manghiram, pag uwi ng nanay ko, kahit hindi niya sinasabi, yung luha niya, yung nangingilid na yung luha dahil kung ano-ano mga pinagsasabi. Ang hirap-hirap niyo na nga, ang mga ambisyosa pa kayo, nagpapaaral pa kayo ng mga anak niyo, ganyan. Ang daming masasakit na salita na narinig namin. Pero isa yun sa mga naging paraan para maging masigasig kaming magkakapatid, mag-aral. And by the grace of God, lahat kami nakapagtapos. And I am so proud of my parents kasi mahirap lang kami. Hindi mayaman, walang fixed income ang magulang namin, kundi magsasaka lang talaga. Napakasipag nila at lagi nilang sinasabi, mag-aral kayong mabuti. Yan lang ang maipapamana namin sa inyo. At ito kami ngayon. Ito kami lahat magkakapatid. Nakapagtapos kami. And I'm so proud of my parents. Mahirap man kami noon. Ngayon nakakakain na kami ng tatlong beses sa isang araw. At nabibili ko na yung gamot na kailangan ng mga magulang ko. Nakakakain na yung mga magulang ko ng kung ano nilang gustong ulam. At meron na kaming bigas sa pang-araw-araw.